Mga Pinoy import sa lahat ng region ngayong season ng MPL, kilalanin. Brokey at your service, mga tropang Just ML. At ngayong araw, pag-uusapan naman natin lahat ng Pinoy na naglalaro at maging ang mga Pinoy coach na din ngayong season sa lahat ng region ng MPL. Pero gaya ng nakasanayan, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button, notification bell, at idamay nyo na ang like para lagi kang updated sa videos natin. At tara, simulan na natin! This season, kapansin-pansin ang dagsa ng mga team sa labas ng ating bansa na kumukuha ng Pinoy imports para idagdag sa kanilang hanay o patibayin ng kanilang kampo. Maging ang ating mga kalabang regions tiwala sa kagalingan natin, tulad na lang ng Indonesia, partikular sa team na Onic ID na hindi na binitawan si Kyrie at Coach Yeb. Ganon din sa Geek Fam, kay Baloyski at Marky. Sa Cambodia naman, kung saan may pinakamaraming Pinoy imports, nariyan ang Burn X Flash na hindi lang isa, kung hindi apat na Pinoy imports ang hawak. Bukod sa mga manlalarong sila Donut, H2 Big at Kiyonari, present din si Coach Mitch para gabayan sila. Meron din sa Team Max na kinabibilangan ni Flick at ang mga dating kabarangay na si Rencio at Coach Pakbet. Sa See You Soon naman ay nariyan si MP The King at Kosei. Para naman sa Impunity Cambodia, it's none other than Hate and NIX. Hindi rin magpapahuli ang Pro Esports kung nasaan si Hesa at Coach Ola. At panghuli ay ang dalawang bagong team na nadagdag sa liga, ang Team SV at D-Roar Legends, na kinuha naman sila Mira, Tracy, Coach Zen, Aiki at Cadenza. Dumako naman tayo sa MPL Malaysia, isa pang region kung saan dagsa ang mga Pinoy imports. Unahin na natin ang RSG Malaysia, ang sister team ng RSGPH. Present dyan ang kalilipat lang na si Demon Kite at Stone. Ganun din ang dating tiga RSG na ngayon ay nasa Red Esports na, si Exhort mga tropa. Para naman sa Team SMG na kumuha ng tatlong Pinoy imports, nariyan si Sasha, Miko at Coach Pau. Tatlo din para sa Red Giant Esports, it's Super Red, Pancake and Coach Arcadia. On Team Lunatics, nag-iisa si Yuna. Gayun din si Coach Zico sa Team Secret. Lumipad naman tayo sa MPL MENA o Middle East and North Africa. Sa team ng Okami Esports, nariyan si Yunan, Anye Salas at Coach Daliot. Sa Team Falcon naman ay nariyan si Goodnight, Low Trick at Coach Behave. And last but not the least ay ang MPL Singapore. Sa totoo lang mga tropa, wala pang opisyal na nag-aanunsyo ng roster nila. Pero base sa ating source na Liquipedia, sa mga teams na kasali dito, si Kramgad lang ang nariyan sa Team Flash. Habang wala pa tayong balita kung tuloy nga ba sa Bleed Esports, si Kiel VJ at sa Gitnu. Maidagdag ko na rin mga tropa na ang aking mga nabanggit ay mula lang sa MPL regions. Hindi pa kasama ang ibang liga tulad na lang sa North America. Ito ang isang nagpapatunay na hindi pa tapos ang era ng Pilipinas pagdating sa MLBB. Hindi nga natin kailangan kumuha pa ng imports mula sa ibang bansa dahil dito pa lang sa atin, sandamakmak na ang mga manlalarong hindi pa nadidiscover. Actually, hindi lang players, maging Pinoy coaches, eh in demand na din. Panigurado na sa susunod na taon, mas lalo pa silang dadami. Nga pala tropa, alam mo ba na ang 747 ay nasa Just ML na? Kaya pwede ka na mag-bet sa mga laban ng favorite ML teams mo sa MPL Philippines at MPL Indonesia o di naman kaya sa MDLPH at MDLID. Pwedeng pwede rin ang ibang esports game katulad ng Dota 2, CSGO o Valorant. Meron din tayong NBA, PBA and so much more. I-message mo lang ang Facebook page ng Just ML o di kaya iscan ang QR code na ito. And always remember mga pre, bet responsibly. Bago natin tuldukan ang topic natin para ngayong araw, huwag niyo munang kalimutang i-hit ang subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating hot topics. Anong masasabi niyo patungkol sa topic na ito? O may request ba kayong topic na gusto niyong pag-usapan natin sa susunod? I-comment dyan sa baba. This is Brokey from Just ML at kita-kita ulit tayo sa susunod na video.